Tuwing ika-2 hanggang ika-8 ng Setyembre, itinakda na National Literacy Week, alinsunod sa Presidential Proclamation No. 239, Series of 1993. Ang layunin ay upang itaas ang kamalayan sa kahalagahan ng literasiya sa edukasyon at hikayatin ang mga Pilipino na paunlarin ang kakayahang magbasa, magsulat, magsalita at umunawa. Batay sa 2024 Functional Literacy Education and Mass Media Survey, 9 out of 10 Filipinos edad 5 pataas ay basic literate, samantalang 7 out of 10 Filipinos edad 10 to 64 ay functional literate. Bilang pagtugon dito, naglabas ang DepEd ng Memorandum No. 72 Series of 2019 na nag-aatas sa lahat ng paaralang pampubliko at pribado na magsagawa ng mga aktibidad para sa promosyon ng literasiya. Halina't makibahagi sa National Literacy Week. Sama-sama nating isulong ang inklusibong pagkatuto para sa lahat at itaguyod ang literasiya bilang susi sa pag-asa ng bawat Pilipino tungo sa bagong Pilipinas.